Gadan an 16 anyos na lalaki asin lugadan an 10 anyos kaining pinsan na lalaki makalihis na mahulog sa nagwalang piglulunadan na ataman na karabaw sa Purok 4, Barangay Maninila, Guinobatan, Albay, alas 5:55 nin hapon kasuodma, Mayo 9. Binisto ni Police Captain Armando Rivalle, ang tagapagtaram kan Guinobatan PNP, ang duwang biktima na sinda Jasper Osera, grade 10 student, asin Mark Amindol, grade 3 student na parehong residente kan nasambit na barangay. Basado sa investigasyon, mantang lunad ning kareta ang mga biktima na nakakabit sa karabaw, bigla na sana subuot nagwala an karabaw asin nagparadalagan. Huli kan insidente, nakabarabad an magpinsan kung sain nakabadol an payo ni Jasper sa puon nin niyog na nagkausa kan sa iyang pagkagadan. Tulos man napigdara an mga biktima sa Josefina Belmonte Duran Memorial District Hospital, alagad dai swinerte pang mabuhay si Jasper. Mantang hasta ngunyan, pigbubulong pa sa ospital ang pinsan kaini.
Na itong dalawa galing sa pangunguha ng niyog. And parang kasi dahil yung daanan, hindi naman siya pantay. Pagdating siguro dun sa unleveled na portion, biglang tumagilid o kaya na ano dun sa medyo may kanal, kaya tumagilid na tumilapon yung dalawa.
Dugang pa kan otoridad, posibleng nagwala an karabaw dara kan labing init kan panahon.
Kung minsan baga, ang karabaw, arog ngani kayan, pag nakaghihila siya, maski ngani pigagamit siya pag arado, o kaya pag sa pagtrabaho, pag dai baga naghihiro, pigbabalbalan niya para maghiro. Pero di ta maaraman kung ito itong kausa baga kung ano, para umuwi to dalagan o sa biyahe ninda, o talagang nagkusa sa karabaw na may ibang dahilan kaya nagparadalagan sa karabaw.
Pigbibilaran na sa saindang residensya ang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.